So, ganito yung buhay namin sa Bulacan, guys. Ito yung bago naming titirhan. Yan, dito rent. At ito ang aming lutuan. At ito ang aming lutuan, <laughs> guys. Kung dati mayaman kami sa kuryente, ngayon naghihirap na. O, di ba? At ito naman ang aking magandang pamangkin ng naiwan. <laughs> Ito yung aming second floor. Yan. Yung second floor, guys. Yan. Yan. At dito naman ang aming labas, ang aming pasyalan. So, ayan ang aming sampayan. Buhay probinsya. Ayan. At, at dati nagwa-washing machine. Ngayon nagkamay washing na. <laughs>